Marites, anong latest? So, di ba? Boy Tapang at Cherry White. <laughs> Yan ang ano, yan ang sasabihin nila. Yan ang isasagot. Di ba? Napaka-sensational. Tapos kung titignan mo, bakit ganun ka laki nung issue ng hiwalayan nila? Umabot din kay Tol, kay umabot din sa office ni Sir Raffy. Oh. Pero maganda na sana eh, kung di lang sana nagdadakdak si Boy Tapang, di ba? <laughs> Samanta, since nananahimik si ano, si girl. Anyways, wala tayong alam dyan. Pero tinanong natin yung ano, tinanong natin ng isang kababayan natin, isang kasamahan natin, kung ano rin ang insight niya sa issue na to. How affected is she? So, pakinggan natin anong sasabihin. <laughs> Peace doon sa mga ano, peace doon sa mga <laughs> mababad shot. Sinasabi ko na lang ha. Ang ano lang kasi dito is that syempre, sa mga ordinaryong tao, para bang, ano bang pake ko? O, di ba? <laughs> Ganun lang yun. Anyway, pakinggan natin. Shell, anong masasabi mo kay Boy Tapang? Sa hiwalayang Boy Tapang at, uh, anong pangalan ng babae? Cherry White.
Ah, Cherry White. Ah, ha?
Nagpatolfo si Cherry White daw ah. Nagpatolfo. Napanood mo?
See?
Cherry White.
Hindi. Hindi ko pa napapanood.
Ay, huwag niyo akong sali dyan, di ko alam yan.
Ay, hindi mo pa napanood? Oo.
Oh, wala akong masasabi. Bahala kayo sa buhay niyo.